Kan. Karama ka champion sa Bangkarira diri sa Biluang Isabel sa Panagatan Kinasco. Champion si Abay Rat Del Rosario. Shout out ni Ah, uh, shout out Abay Rat. Shout out ni Pabruan hey, Pipong. ni Pipong. Shout out ya ni eh, hey, kon, di sunanong, shout out, shout out. Shout out. Kasi siya na kayo mo, wabo kapil kay Mila budget, Shout out ko ni Pepong. Uh. O ni Boss Kirwin Delorio, o ni Abay Ariel. Bay, wabo ka mo rin, bay. Salamat kayo. Yes, Pepong rin ay. Para Ha, diya. Wah, kurai. Right. Oi, ada ada kau mikau. Ada. Tera, tera, oren champion maka taski siapa era pap era nyaksikan si william <coughs> <coughs> kenapa ini pleasure maka william kan menyaksikan pleasure nak william <coughs>